Umakyat na sa halos isandaang libong pamilya ang naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Paolo sa Luzon. Nag-iwan din ito ng malaking pinsala sa sektor ng agrikultura. Narito ang balita ni Erica Rio.
Patuloy na tumataas ang bilang ng mga naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Paolo sa ilang rehiyon sa Luzon. Batay sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Center o N D R R M C, higit tatlong daang individual o katumbas ng halos isang daang libong pamilya na ang naapektuhan sa pananalasa ng bagyo. Naitala ang mga ito sa Region one, two, three, four A at Cordillera Administrative Region. Mayroon ding higit tatlong daang pamilya ang pansamantalang nakasilong sa mga evacuation center. Sa kabilang banda, umakyat na rin sa higit isang daang milyong piso ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura sa Cordillera Administrative Region. Katumbas ito ng higit pitong libo at pitong daang metrikong tonelada na production loss at nakaapekto sa halos apat na libong magsasaka at mangingisda. Bukod dyan, mayroon ding halos isang milyong pisong naitalang pinsala sa infrastruktura sa Ilocos Region. Sa ngayon, patuloy ang pagbibigay ng tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng Bagyong Paolo. Ito si Erica Rio, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat. S M N I News.